So, good afternoon guys. Uh, nandito tayo ngayon. Mag-unbox tayo nung binili kong uh, langis sa Shopee nung eleven eleven. Napakamura niya kumpara dun sa pagka bumili ka ng ano ng langis sa gasolinahan. Pero ito, ang langis nga pala niya is Delo Gold. So ito yung original ko na Delo Gold. So gusto ko lang, na curious lang ako kasi gusto ko malaman kung original nga yung binibili na. So bumili ko ng apat na litro. Ngayon mapapatunayan natin dito kung uh, original yung binili natin, nabili natin o yung binebenta ng shop na pinagbilangan ko. So ayan, ito yung original, ito yung kulay ng takip niya. So let's do this, unbox na natin to. Tingnan natin kung legit na ito. Kapag ka hindi to kasi legit, ibabalik ko talaga to. Apat na litro to para stock ko na, para makabili, eh, para ano, every one thousand five hundred kasi nagpapalit na ako or three months, uh, whichever comes first. Kasi Delo Gold, simula sa full Delo Gold ang gamit ko. After ma-break in nung, ang dami ko, after ma-break in ng motor ko. So, ito, ang daming, ang daming lumabas nito na tulad nito, parang peke nga. Oh. Apat na litro yan, binili ko yan. Sa one hundred plus lang yan. So, ito yung original. So, nakikita nyo to. Oh. Ayan oh, di ba? Mapusyaw nga siya. Iba. Iba ton lang siya to. Ayan oh, tingnan mo. Ito yung mga, naki, mga, mga napapanood ko sa ano, sa YouTube. Lahat yan oh. Japix. Nagtitinda sila Japix. Oh. Eh paano kung hindi marunong mag-research yung iba? Di ba? Puro Japix yan oh. Itong original niya, no, nakita nyo to, talagang gold. Tapos, meron pa sinasabi sila. Tingnan mo yung bote. Oh, pang punggok. Ito yung original ah. Oh, punggok yung ano nila. Tapos yung takip nila, maliit. Ito yung difference nila. Oh. Tingnan mo yung takip nila.
Ayan o. Mamaya babanggitin ko, ipopost ko dito kung sino yung seller. So ayan o. Ang layo. Ang layo nila. As in, ito ang original. Ito ang fake. Dito pa lang, mapusyaw na yun. Oh. Oh. Ito yung original ha. Original to. Makikita mo dito. Ito pa lang makikita. Tapos ito yung serial. Ito yung serial niya. Ito lang. Tapos ito, may serial din ata itong hayop na to eh. O, kita mo yung serial nito. Ibang-iba sa serial na nandun sa may ano, original. Ito, tingnan mo. Yung pagkakaprint. So ito, babalik ko to doon sa seller na hayop na yun. Na nagtitinda sila ng fake. Oh. Apat na litro yan. Akala ko nakatipid ako. Buti na lang kamo, nag-research ako at nakita ko na merong Japex nito. Kaya ang suggestion ko talaga is either kapag ka ikaw ay bumili sa mga online shop, hindi ka dapat nagtitiwala agad. Dapat meron ka talagang, meron ka talagang basihan. Ito na lang, yung takip na lang oh. Mas maliit tong sa kanila. Oh. Tsaka mapusyaw, mapusyaw yung kulay. As in, mapusyaw talaga. Ang layo ng diferensya. So, ito yung seller. So, dito ko binili yan. Seller na yan, di ko alam kung may kinalaman siya o alam niya o aware siya na peke yung binebenta niya. B B C Story. So, ito i-return ko to. Bahala siya sa buhay niya dahil hindi ko rin to gagamitin. Okay? So, shoutout sa'yo B B C Story. Nagtitindi, kung hindi mo alam na uh, gusto ko lang gusto ko lang inform sa'yo na ang tinitinda mo is peke na Delo Gold. Kasi matagal na akong user ng Delo Gold. Ito yung original ko. Ito yung binili ko sa mismong Caltex. Ito yung galing sa'yo. Kita mo yung diferensya, kulay pa lang oh. Oh, hindi itong part, ibang-ibang kulay na yan. Yan. Tingnan mo, nagre-replay yan, yan. Tingnan mo, pagkakaiba niyan. Oh, di ba? Kung ako sa inyo, wag na kayo magtitinda ng mga ganito or alamin nyo kung yung tinitinda nyo is peke. Kasi, imbis na makatulong kayo sa mga consumer, eh mapeperwisyo, paano ko mailagay ito sa ano? Sa Tapos ito, tingnan natin to ah. Tingnan mo, ang luwag nito oh. Hmm. Hmm. Tsaka tingnan mo yung diferensya oh. Ayan oh. Ayan oh, tingnan mo yung diferensya niya. Mapusyaw talaga to. Mapusyaw. Ito kasi gamit na to, ito yung mga natitira ko. Iniipon ko. Pero ito, wala. Japix talaga to. So, yun lang guys. Awareness lang to sa mga Delo user. Delo Gold user na ano na panatiko nito. Huwag kayong bibili sa online online or kung bibili man kayo is at least marunong kayong tumingin ng original tsaka ng fake. Pero mas safe siguro kung dun ka mismo sa Petron bibili. Ah, sa Caltex, shout out. Sorry pala, sa Caltex, doon ka mismo bibili. Mas okay kung doon ka bibili kasi mas, mas nakakasigurado ka uh, kung peke original. Tama mo, ang layo nito, ang layo ng kulay nito. Delo Silver to eh. Hindi naman Delo Gold to eh. So yun lang, awareness lang sa mga nagtitinda ng peking Delo Gold. Sana matauhan na kayo dahil alam ko and I'm sure na alam nyo na peke ang binebenta nyo. Hindi ako naninira ng negosyo. Ako rin may negosyo pero hindi maganda yung ginagawa nyo. Ngayon, kung hindi nyo alam na peke ang binebenta nyo, dapat nagre-research kayo kung paano malalaman ang peke at saka original. So yun lang. So paano? Paalam! Babush!